Kami po ay naandito na uli sa may kawayanan. Kulang at kulang po mga kalayas yung materyales na nakukuha namin. Sana ho ang gagawin namin ay hindi takluban. Kaya lang, ang problema naman ho, kapag umulan, pag may mga siwang, pasok din po ang tubig. Times two ho eh, meron sa loob, tsaka meron sa labas. Ay syempre ho, ang gawa ho namin, labor lang po talaga. Hindi na po kami bumili ng materyales. Kumbaga kami na po talaga yung kukuha nung ikakabit. Kaya lang ho, ay di syempre kami naman po ay dadalwa, kaya talaga ho matagal. Ay isa pa ho mga kalayas, tayo ho ay pasingit-singit laang po yung pagpunta po dito. Wala na yun, ano? Wala.
Nabuko. Shoot na shoot sa buko ay oh. Hmm. Dating gawi. Hakot uli po tayo. Tapos sabay kabit. Hmm. Yun. Jim, baka may nakalimutan ka? Wala na. Ari oh, ginagawa po namin na rin alkansya, yung gano'n rin. Kuha ng niyog. Baon ng niyog. Parang ako dati gumawa ng alkansya, parang naka thirty-three pesos ako dati eh. Naguhulog ako sa ganyan. Parang lumaki G M yung kubo nung nadingdingan sa daan ano.
Oo, lumaking tingnan. Tingnan yan pag
Lumaki, para po ba siyang ang liit nung ginagawa, tas nung andun sa, sa tabindaan, ang laki na.
Pag pala yun ay nag-anihan,
Kitang kita yun.
kitang-kita na pati yung haligi.
Mm.
Ngayon ay sakto lang eh, mabuti, medyo itinaas. Kung yun ay mababa, lubog yung kubo na yun.
Lubog.
Yung pinakang sahig ay kapantayan ng mga palay, mataas-taas pa ng konti. Kaya maganda ho, pag nasa tabing daan, lutang na lutang ho yung kubo. Tara na, G M. Takip na takip ang banahaw oh. Kitang-kita din ang Graceland. Hindi lang masyadong kita po sa kameraan. Ayan po ang Graceland oh. Yun. Oh. Ari, isang pahinga na lang po. At nasa kubo na. Ayan po, sa hindi po nakakaalam, yun po yung kubo natin. Yun po yun. Isang balagtas pa. Tungo na ang palay po. Kaya kailan po, anihan na. Mm. Yan. Kubo na uli. Sa totoo lang ho ay uwi na. Kumbaga ay ngayon po ay alas kwatro na ano. Ay si G M naman daw po ay sinisipag. Mag-o-overtime ay pagbibigyan po natin. Kung naman po ay pwede pa mag-extend. Kaya okay lang, maigit na andito pa. Sasamantalahin na po namin. Hmm. Ganda. Pag Alin ba ang buko nito? Pag ganun. Ayun. O, are. Kung are hindi tauban, tapos na ano G M. Tapusin po din sa likod. Gawa ng yung pong dala namin na materyales ay yung pandini sa likod, saka yung pang sa kabilang side. Hmm.
Di ako na magpuputol. Uy, tapatan pala ano. Mm. Ano are? Ba't mali ang sukat? Pantay. Ay, ano po po Hmm. Ipantay mo dyan sa ilalim. Okay lang arin taas. Ipantay ko dyan sa ilalim. Pantay na dyan. Hindi pala natin. Wala, walang bitis ito. Itataas ko. Oh. Mhm. Tiga.
Ayan, okay na po. Polishing na lang tong kanto. G M Kaway. Yan, hanggang dito na lang po mga kalayas. Yan, maraming salamat po sa inyong suporta. Ano po? Ang ganda ng ano oh. Ang ganda ng sunset. Yun oh. Kapag nandito tayo, kitang kita to. Napakaganda oh. Tignan niyo mga kalayas. Ayun po, paano po? Hanggang dito na lang po ano sa episode na ito. Kami po ay kumuha ng kawayan na ikakabit dito. At ikinabit na rin po ano, kumbaga ay kuha ng materyales tapos kabit. Ayun po, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo palagi, saan man po kayo naroon. Yon. God bless us all. Peace out. Bye.